Samantala mga kapatid, balita naman po sa Metro Manila. Daan-daang pasahero ang stranded sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, bunsod ng mga kanseladong biyahe dahil pa rin sa Bagyong Kristine. Ang ilan sa mga pasahero sa terminal na lamang muna nagpalipas ng magdamag habang naghihintay kung kailan magpapatuloy ang kanilang mga biyahe. Mas magastos daw kasi kung babalik pa sila sa kanilang mga pinanggalingan. Karamihan sa mga nakansela ay papuntang Quezon, Bicol. Maaga namang lumikas ang ilang residente ng Quezon City, hindi pa man binabaha ang kani-kanilang mga lugar. Karamihan sa mga maagang lumikas, stranded daw dati noong Bagyong Carina kaya nadala na sa ngayon. Marami rin sa mga lumikas galing sa mga barangay na malapit naman sa ilog. Nananawagan naman ang mga opisyales ng barangay sa mga nag-aalangan pang lumikas na huwag nang hintayin pang tumaas ang tubig bago magpunta sa mga evacuation center. Nananawagan din ang isang grupo sa mga pet owners at animal pound na isama rin sa paglikas ang kanilang alaga. Nanawagan sila sa mga LGU na isama sa evacuation plan ang paglikas sa mga alagang hayop. Mananagot daw sa batas. Paglabag daw yan sa Animal Welfare Act ang mapapatunayang pagpapabaya para mamatay ang mga alagang hayop. Matatanda ang may ilang alagang hayop na namatay sa San Juan City Pound ang hindi sila mailikas sa pananalasa ng Bagyong Carina noong Hulyo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.